Magandang magandang umaga, guys. Ayun yung lato, oh. Ayan siya lato, guys. Presko na mga isda. Ayan. Sarap ng isda, guys. Namimili ako, guys. Ng tambakol. So, tilapia binili ko kasi ano. Tilapia binili ko. Yung mga bangus, fresh bangus.
Dalawa.
Guys.
Lang.
Okay lang. Makahintay. <laughs> Ayan, guys. Dito ako ngayon sa palengke. Nagpapalengke. Ng prutas. Bili pa ako ng sibuyas, kabit, luya. Fresh ko ng isda. Fresh ko na mga isda. May pusit siya, guys. Oh. Galunggong, tambakol. Ayun, malalaking galunggong, guys. Diba? So, andito ako ngayon sa palengke. Ayan. Tapos maglalakad ako pag ano, pauwi. Mag, mag-walking, mag-walking pag uwi. Guys. May shell din siya, guys. Oh. Ayan, may shell. Oh. May shell din. Tapos may ano din, may, may yung halamang dagat, sea, seaweeds. Yung, diba? So, masarap. Watch.